Dili gyud ang karatula. Kay kanang karatula, mao na siya ay maghimog division. Ang atong realignment, dili ta selfish. Unya, ang atong silingan sila si Amalia, Tia Amili. Makaingon gyud ko ba nga murag nasa Epeso 2 bitaw nga pagkamatay ni Kristo nalumpag ang pader. Kuha ning simbahan na, naabli ang pader. Liliya ko ng paderan niyo, di naabli na na. Na diha hinghabog ang kural. Sa wa pa makabahin-bahin, sa wa pa ibangi, awa pa dito'y kural. Hantod, murag nanay ligas gamay, gikural og kawayan. Hindako-dako ang ligas, gilig-on ang kural nga kawayan. Tod hindako na yung ligas, gihimo na yung hollow block. Tanawa niyo na atong kural diha. Gibungkag ang nag-ulang nga nagpataliwala sa Hudiyo o sa Hentil. Gibungkag sa giablihan ang pader nga nag-ulang sa CJCN o Living Body. Palakpakan nato. Sa wala pa ni mahitabo, duna na tay mga settlement nga gibuhat. Amen? Nya, duna na say mga realignment nga atong giipusar. Karon murag ato na lang i-expose diha ninyo. Ug akong ipahibaw ninyo, una gyud ta mo padayon sa unahan nga kini man atong pag-alagad, mga igsoon, kining iglesia sa Living Body, dili man ni siya mahukmanon. Wala po tay gireject. Sukad pa sa una, ang atong nag-unas pagpangalagad si Rodolfo P. Torilla, halos bisan asa ka mo adto nga lugar, mga kasimbahanan, pulos gyud niya amigo. Amen? O unya, ato na sa tay mga kaigsunan niya itong makasap, di po siya mingon ayaw simba kada kay sa. So, ang gusto lang sa Ginoo, igsoon, nga kita nga napahiluna karon sa Ginoo, dili ta manigsama nining ubang mga organization nga ilang itakwil, ilang isalikway ang mahuyang o ang dunay mga kasalanan. Kining simbahan manggod, spiritually, mura ni siya hospital. Amen?
Amen.
Mura ni siya hospital, mo na mo sa Ginoo nga ang mga tao ay sakit, wa mangitag doktor, kundi ang masakiton lamang. Busa, wala ako maris kalibutan, ang pagpangita sa mga matarong, kundi sa mga makasasala.
Kanang atong tanang kaigsuonan nga naa diha, ang uban wala pa makaanhi, basig na hunahuna nga di ta pwede diha kay muni-muni ana. Dili kamong tanan welcome mo kay gibalik sa Ginoo ang iyang original nga kinaiya. Amen. Ang original nga batasan pinaagi sa pag-umol sa Espiritu sa Dios. Di ba? Kay kung managsama ta sa ubang mga organization or religious organization nga judgmental na lang yun pirmi, kinsa na malay katawhan sa Ginoo nga andam mo sabot niadtong mga huyang o niadtong nahulog paintawon sa kasalanan? Amen? Wala man naa ta. No? Naa gitukod kas Ginoo aron kantigutang mulini, kantigutang maluoy niadtong mga tao nga daghan ba kay ron sa mga kasimbahanan gikan sa pastor ngadto sa mga member nga wa na manimba kay gi-reject sa ilang organisasyon, gi-reject sila kay hugaw daw sila, di na takos. Unya sa ilang kasing-kasing gusto pa dayon ta itong mga lakad, di ba? Naata kita ang gitagaag hiyas Ginoo nini nga muratag spiritual nga hospital dinhi nga kadtong masakiton sa pagtuo, masakiton sa pag-alagad, masakiton sa pagpadayon sa pag-alagad sa Dios, mo ni siya repiranan. Anhi nato og anhi sa Ginoo diri i-repair, i-develop ang ilang mga kaluyahon, ang ilang mga pagkahulog sa pagpakasala, anhi dinhi i-retouch sa Ginoo ang kinabuhi sa tao. Everybody say praise the Lord.
Praise the Lord.
Okay, so mga igsoon, daghan man gyud kayo ning tema. Daghan kayo ni ang mga tema nga angay natong hisgutan. Pero anhi lang ta usa sa gamay lang kayo usang tema. Palakpakan natong Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Ang atong kunalom dili wagtangon ang tigom. No? Dili wagtangon ang tigom sa kunalom. Kay magwali ta dito, ato dayon di-introduce asa dapit ang atong panagtigom o unsa nga adlaw. Yan. Ano na? So kaya ninyo, mga batanon, practice mo. Pero di ba tayo ni lisod practice ni mga kanta ya? Kanta ko mga sa plaza, expose sa inyo ang mga gasa. Ano man? Mo man sa collection sa Ginoo ron. Kuhaon ang mga gasa, gamiton sa atong Ginoo. Ang flowing sa blessing, financial, spiritual, muabli na basta kita magpagamit sa Ginoo. Amen? No? Paggamit sa Ginoo, pero di kita magpagamit sa Ginoo, di sa da. Parehas biyuda, kung wa pa to siya magpagamit sa Ginoo, mao na puto-kuto pag iyang Kanang last meal na sa to niya, katapusan na to niyang kaon. Di ba? Pero tungod kay nagpagamit siya sa Ginoo, ang Ginoo wa sad magkulang sa iyahang panginahanglan. Palakpakan na itong Ginoo. Praise the Lord. So ako ipahibaw usab kay realignment man nino, ang atong kuan, settlement and realignment, kanang dinhi sa the Living Body of Jesus Christ, sa wa pa gyud ta magsugod dinhi, daan na gid ming nagsabot-sabot, tiya Milin, tiya Malia, tiya Ramer, Titing, ug uban pa. Ah, si Rico, at kaayo, pero basig na ako na kining giingnan sila nga kining simbahan sa Living Body of Jesus Christ naa diri sad ang atong unity. Amen. Palakpakan na ito Ginoo. Praise the Lord. Unsa may giingon diha sa unity? Diha sa Hebreohanon 12:14, kung paningkamot kamo nga makigdait sa tanang tao. Kay kung walay pakigdait, dili kamo makakita sa Ginoo. Praise the Lord. Amen. No, na Musa, ang tanan niyang people sa nagkalaing simbahan sa unity, mag-ingon kay community, bisan pag wa to na unity, basta mo anhi, welcome gyud na tanan.
Amen.
Palakpakan na itong Ginoo. Everybody say, "Praise the Lord." Amen. Hallelujah. Bisan pa ganig Muslim, bisan pa ganig Buddhism, yan nasa lingon, bisan pag Satanism, ala, sud mo dinhi, ngano man? Ha? Ngano pasudlon man nato?
Tanan.
Ha? Aron magkahiusa. Realignment, settlement, and realignment into unity. No? Muna siya, mga igsoon, muna nga, ang iyas Ginoo katawhan, di gyud na mangaway. Amen? Di gyud na palaaway, di sa na mangaway. Kung awayon, di gyud na sa maaway. Kanuman, di man mangaway. Pero di po magpalkansi. Di po magpatikas, kay di man sad manikas. Amen?
Amen.
Na kay unsay ipugas, maoy anihon. Praise God. Okay. So, unity, natay mga young people diri sa CGCN o ngadto ka nga sa asa mo ni Hindang, napa dito sa Northern o Southern Leyte, napod sa Cebu, bisag asang dapita, mga igsuon, ang ato mga kaigsuonan ako ipibaw ron sa member of the Living Body of Jesus Christ, kitang tanan mahinangpon nga mudawat sa programa sa Unity. Palakpakan nato Ginoo. Everybody say, "Praise the Lord." Amen. No, nga naman, pag ingon si Ginoo Pedro, "Ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong iglesia." No, some other preacher or pastor, they are expecting nga kanang pag-ingon sa Ginoo, "I will build my church." Ang ilang nahuna, church kanang simbahan gyud mo nang dunay division.
No? Dunay division, pero pag ingon nimong iglesia, church, kung muadto ka sa Hebrew, dili na siya building, kundi ekklesia. The word iglesia, ekklesia. Unsa man ang ekklesia? Society, katawhan sa Dios. Amen. Kung imong tanawon, kung imong idiretso Binisaya, "Pedro, ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong katawhan." Amen. Dili iglesia. Kung ang uban ron, mo introduce kung sila og ilang relihiyon, ilang doktrina, ginamit ang Mateo 16:18 because they are speaking on a low level of their knowledge that the Lord or that was God built His church. No? Mura ba, sa una, ang Ginoo nagtukod yun og simbahan, nya they are claiming without basis. No, daghan kayo mo claim nga amo mo'y tinuod, way basihan. Pero unsa may word iglesia? "Tukuron ko ang akong iglesia." Mubalik ka sa Hebrew, unsa man ang word nga iglesia? Ekklesia.
Worshipper na.
Ha? Magsisimba, katawhan sa Dios.
Amen.
Di ba sa Roma? May katawhan sa Dios naglakip sa tanang kanasuran. Dili ingon simbahan nga daghan man gud kay relihiyon. Tungod kay dunay Security and Exchange Commission, no? Kay bawal kang basa bersikulo, ginagmang history, mangita karatula, title, irehistro dito sa SEC. Anahimo na kang relihiyon. Amen? Nahimo na kang grupo. Pero pag abot diri sa pulong sa Ginoo, dili nang mga simbahan ang buot ipasabot sa Ginoo or mo accept yun ang uban or mo claim yun sila nga ang among simbahan mao gyud ni gitukod ni Kristo. Kung di mo moapil ani, di gyud mo maluwas. Ana man ang ilang speculation. Munang nasipyat. Kay matod pas Ginoo, you are wrong because you did not know about the Word of God and the power. Sa pulong sa Dios ug sa iyang gahom. Amen. So pag ingon sa Ginoo, "I will build my church," dili na simbahan literally, kundi ang iya ng katawan. Kung saan man nimo pag-check kaya katawan, kung saan nimo pagsusi, tanawa inig hukom, di ba way relihiyon nga gipili? Unsa may gipili sa Ginoo? Ang kadtong mga karnero. Amen. Praise God. So muna nga sayop gyud ang moingon ta nga ang among relihiyon mo kini gitukod ni Kristo. Nga naman ang gitukod ni Kristo ang iyang katawhan.
Amen.
Ug ang iyang katawhan naglakip sa tanang kanasuran. Mo bitaw to nga sa lahutay.
Sa bata pa ang pagtuo sa katawan sa Dios, ang uban ningon, "Dapig ko ni Pedro, dapig ko ni Pablo, dapig ko ni Apollo," nasa ningon, "Dapig ko ni Kristo." Nganuman, ngano na sila mga division, bata pa ang pagtuo.
Amen.
Unya nihamtong ba ni sila? Katong mga early Christian, katong una mga Kristohano, nihamtong ba ni? Nihamtong oy. Basa ang Revelation, di ba nihamtong? Paghamtong nila, wa na sila kartula. Ang ilang gibutang, Iglesia Philadelphia, Iglesia sa Laodicea, Iglesia sa ano?
Tabango.
Ha?
Tabango.
Oh, da, ano? The seven churches. Na dayon ingon ang propesya. "If you have ear, let him hear what the Spirit says to the churches." Kung duna kuno kay dalunggan, patilinghugi ang tingog sa Espiritu Santo ngadto sa mga kaiglesia. Amen. Palakpakan natong Ginoo. Amen. Sa ato pa, dili gid nato i-idol ang title og simbahan. No, suffice it to say, nga mayon ta ay grabing pastor ang among karatula, di na nato ni kanang mura kato ba ni sa nga na introduce ko sa mga tao. O biblically, dili. Amen? Dili. Ang atong i-introduce mga tao, ang atong kinabuhi nga naa gitukod sa Ginoo pagbalik sa iyang kabubuton.
Amen.
Palakpakan nato Ginoo. Praise God. Dili gyud ang karatula. Kay kanang karatula, mao na siya ay maghimog division. Amen.
Amen.
So pagkahamtong na sa mga Kristiyanon, Iglesias Pamphylia, Iglesias Laodicea, Iglesia sa Corinto, nahimo na silang iglesia. Palitan kita sa karon, Iglesia sa Atabay, Iglesia sa Tabango, Iglesia sa Ormoc, Iglesia sa Sugod, Iglesia sa Lepanto, Iglesia sa Malaysia, kay wabot na tag Malaysia, Iglesia sa USA, Iglesia sa Canada, Iglesia sa Hong Kong, Iglesia sa China, Iglesia sa Japan, Iglesia dito sa Magaling Naso, platakan na ito. Amen! Praise the Lord! Lipay mo wala! Nga naman, kay gitukod sa Ginoo, dili man title og simbahan, ang gitukod sa Ginoo ang iyang katawhan.
Amen.
No? Na, unsa gingon dito sa Revelation chapter 7 verse 3? Hampako na sa anghel ng kalibutan. Tunaw na, may tingog na gingon, ayaw. No, pinadayag City Press, ayaw usa. Pasag di una, ayaw usa dagmali ang yuta. Hangtod nga dili namo kapatikan ang katawhan sa Dios sa nagkalalaing dapit sa kalibutan.
Amen. No.
Oh, dapat din pagpamatik sa Ginoo.
Amen? Napahihangyo. Isang pagbasahon ninyo diya, Pinadayag City 3. Pag-abot sa mga katalagman, dili pa na mo, dili pa ni mao ang end. No? Daghan ra ba kay magawa ron? Kay nanay linog, nanay mga bagyo kusog, nanay gubat, ningon na niya, wana, matapos na ni kalibutan, ayaw sa, dili pa, dugay pa. Mao pa na gingon niya, sinugdanan lamang kini sa mga kasakit. Everybody say, "Praise the Lord." Daghan ba ya kayo nga mga nangalagad sa Dios ron, nga wa pa kadawat og Holy Spirit? Di ba? Unya mo imo mo na katalagan, mo ingon sa ayaw sa Lord. Kay kadto ko parinti, kadto ko amigo, wa para ba kadawat sa imong ngalan? Wa para ba kadawat sa Espiritu Santo? Muna ni tingon, ayaw, ayaw usa naglaga ang yuta hangtod dili namo kapatikan ang tanan nga mga sulugoon sa Dios sa ilang mga agtang. Amen. Praise God. So kinsa may mamatik? No? Ang yawa mamatik sa to, 666. Oh, mulai ko Pastor Turia, pinatikay ta, patik mo, patik kami. Di ba? Di ba? Patik mo 6, patik mo 7, matupang Pastor Turia. <laughs> Oh. Nga ko ba, nagan ta ni Pastor, manako. Naman, patikan na kita 666, matupang Pastor Turia. Nga naman nga ganun ta, nga mamatik ba sa ta? Di ba? Praise God. Tinuod bitaw. Praise God. So mga igsoon, usa lang kayano ba kayo nga mensahe sa Ginoo, di lang sa kumo kuwantag mga standard yun nga mensahe nga dili nga adlaw. Ako lang gud ipibaw ninyo nga settlement and realignment. Karon na settle naman eh, mo realign ta. Ang atong realignment dili ta selfish. Nga mingon ta LIVING BODY na ta diri. Oh, unya ang atong silingan sila si Amalia, Tia Milin, Tio Boni. Ah, makaingon gyud ko ba nga murag nasa Epeso 2 bitaw nga pagkamatay ni Kristo nalumpag ang pader. Kini sa pagkakuha ng simbahan na naabli ang pader. Lili ako ng paderan niyo, dito naabli na na. Yeah? Lapakan mo Ginoo eh. Praise the Lord, hallelujah. No? Naabli na na. Pila ka tuig na abli-abli?
Dili ilog ha, bawi.
Dili ni ilog, bawi ni. Praise God.
17 ka tuig.
No? 17 ka tuig. Kana diha hinghabog ang kural. Sa wa pa makabahin-bahin, sa wa pa ibangi, kawayan na na diha. Awa pa dito'y kural. Nga kawayan.
Bawion mo yun.
Hantod murag nanay ligas gamay, gikural og kawayan. Hantod nga murag hindako-dako ang ligas, gilig-on ang kural nga kawayan. Hantod hindako na yung ligas, gihimo na yung hollow block.
Di ba? Kana diha. Pero tanawa niyo na ang atong kural diha. No? Gibungkag ang nag-ulang taliwa nga nagpataliwala sa Hudiyo o sa Hentil. Gibungkag sa giablihan ang pader nga nag-ulang sa CGCN o Living Body. Palakpakan nato. Praise the Lord. Hallelujah. Kadaugan dili?
Amen.
Kadaugan. Praise the Lord. Hallelujah. So, kana, mga igsoon, ang realignment karon sa Living Body, ang atong gi-introduce karon ang gugma na o kaluoy sa Ginoo. Hebreohanon 12 versikulo 14, kung walay pakidait, walay makakita sa atong Ginoo. Kita ang Living Body ron og CGCN, mga igsoon, wa na hunahuna ni kanang unsay inyong doktrina. Ang hunahuna ni ron mga bunga sa Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Ang pagmanahalay, ang pagrespeto ay sa usag-usag. Muna, mga igsoon, pagkanindot gyud kaayo sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Ako lang gi-open ninyo ha. Gi-open lang nako ron nga welcome ang Living Body sa tanan.